Ngayong umaga nga ay sobrang maaga akong nagising dahil nagulat ako dahil umiiyak si Happy sa tabi ko. Aba, alam niyo naman syempre na si Happy ay katabi ko sa bed. Hindi ko alam kung bakit siya umiiyak. So nung pag-check ko guys, ayan na nga. Nagulat ako dahil meron siyang mga uh, parang sugat, rashes sa kanyang left foot, no? So ayon, nagulat ako kaya pala siya umiiyak ay dahil doon. Siguro nagkaroon siya ng allergy, hindi ko alam kung paano siya nagkaroon ng konting mga sugat na ganon. Pero syempre dahil alam naman natin na kailangan lagi tayong handa para sa ating mga alaga, ayan, buti na lang at meron akong Iosin Wound Spray at super trusted ko na to guys. Grabe, ilang beses ko na ang binili to. Ilang beses na ako nakabili nito at ilang bote na din ang nauubos ko nito para sa aking mga alaga. Disclaimer lang guys, hindi ako binabayaran ng product na ito para i-promote. Ito ay based on my experience dahil super trusted ko na talaga ang Iosin Spray. And ano nga ba ang Iosin Spray guys? Ito ay uh, mula sa gawa sa aloe vera, okay? So, antiseptic, antifungal, antibacterial, soothes allergy, and antiviral. So, pwede rin siyang pan-disinfect guys kung mapapansin nyo, no? And every time na nagkakaroon ng problema sa skin ng aking mga alaga, yan talaga ang aking binibili. And kung mapapansin nyo, ganyan yung sitwasyon ko every morning dahil kailangan mo talagang papansinin ang lahat ng iyong mga alaga para hindi sila magseselos guys. And talagang nagulat ako dahil first time kong sobrang aga kong nagising, five A M pa lang nagulat ako, no? Dahil talagang umiiyak si Happy. And dyan sa part na yan guys, ayan, i-sprayan ko na siya. So paano nga ba ang pagka-, paggamit ng Iosin Spray guys? Uh, i-spray nyo lang sa part ng kanyang mga skin na merong rashes, may sugat, at super effective. So three times a day ko ginagawa yan sa kanila every time na magkakaroon sila ng sugat. And syempre, para maging safe yung ating alaga, kailangan lagyan nyo ng harang yung head nila para hindi nila mahihimod or madidilaan yung uh, Iosin spray na in-spray natin sa kanilang part na may sugat or bruises. Okay, so sobrang ganda at effective talaga ng Iosin spray. And syempre guys, kung mapapansin nyo, ayan si Oscar, nilagyan ko din dahil nga nakita ko na nagkakaroon siya ng dry skin sa part ng kanyang tiyan. Kaya kita nyo naman kung gaano kakulit si Oscar. O, tignan nyo, di ba? Akala mo ay kinakatay. So, super effective talaga ng Iosin spray. Guys, ilalagay ko na lang sa caption or ipipin ko sa comment kung saan ko siya binibili kasi mura siya compare sa ibang store or compare sa ibang online shop. So, dito ako bumibili. Click nyo lang yung link para mapunta kayo sa mismong store kung saan ko binibili. And promise guys, hindi kayo magsisisi dahil sobrang effective talaga. Once na nagkaroon ng problema, skin allergy, sugat ang inyong mga alaga, Wala pang one week, gagaling at matutuyo na talaga agad yung mga problema ng inyong alaga. And kita nyo naman si Dalos, ayan o, oh, di ba? Panay ang pakis. So, hindi ko alam kung saan talaga nanggaling, no? Kasi lagi ko naman siyang katabi sa bed, hindi ko napapansin siguro minsan dahil pagod na rin tayo dahil sa dami ng ginagawa natin. And yun nga guys, sana ay maging safe at gumaling na agad siya.